Welcome mga katikim! Ako ay magluluto ngayon ng Mang-Inasal at iba pa sa umaga. Meron akong Mang-Inasal dito. Ito lulutuin ko lang. Una ay priprituhin ko muna ito. Pinapainit ko lang muna itong aking frying pan. Ayan. Yan ay mainit-init na. Ayan. Tapos ay lalagyan ko na ng mantika. Ayan. Painitin lang. Okay. Ito na, pwede na ho natin ilagay ito. Kasi mainit-init na itong ating mantika. Ayan. Kaya antayin lang natin hanggang sa pumula yan. Wow! Ang sarap! Luto na ang ating Mang-Inasal. So itatabi lang muna, muna natin itong ating fried chicken. Mang-Inasal ho ito ha. Yan, ang ganda oh. Ngayon naman ay lalagay natin itong bawang. Lutuin natin itong bawang. Alam nyo kasi ang itlog ay masarap pagka nilagyan ng bawang eh, di ba? Special sa umagang to. Chicken inasal at iba pa sa umaga. Yan. Ngayon ay ilalagay na natin itong itlog. Bawang na naman. Okay na itlog natin. Okay, ilalagay na natin ngayon itong basmati na rice. Ganito itong basmati sa kalusugan at saka siyempre maganda kasi yung mga hiblaw hindi dikit-dikit. Gusto ko lang ipakita sa inyo itong basmati. Yan o. Hindi ito dikit-dikit.
Medyo mahal nga lang ito pero maganda ho ito sa kalusugan. No? Lalo na sa, para sa mga diabetic. Kung diabetic ka, I would suggest na ito na ang gawin, gamitin mong bigas o kanin. Basmati. Tapos lagyan natin ng turmeric, ha. Ganda to, lagyan natin ng turmeric. Ayan. Ang turmeric ho kasi ay napakalakas ng antioxidant niyan. Tapos konting curry powder din. Alam nyo, ang turmeric at saka curry powder ay hindi po magkalaban yan sa lasa. So, haluin na natin. So magiging itsura nito mamaya ay parang sinangag na kulay gold. Kung gusto nyo lagyan ng konting asin po, pwede ho. Nagkataon lang na hindi ho ako naglalagay ng asin. Pero pwede. Oh, just for this time, sige, maglalagay tayo ng asin. Pero konting-konti lang ha. Konting-konti lang ho, para ipakita ko sa inyo na naglalagay din ako ng asin. Pero talagang minsan-minsan lang talaga. Kasi ho ay nasanay na ako ng walang asin eh. Ganda oh. Ayan. Ganyan ho, ano, mukhang gold na siya ngayon. At ang lakas ng antioxidant nitong kanin na to ha. Tapos pwede na ho nating ilagay itong ating prinitong egg. Yan. Sa akin piniprito ko eh para kapag ka inihalo dito sa kanin, maganda siya kasi buo. Although dudurugin siya pero buo pa rin. Ayan, no? Kesa yung hilaw, babasagin mo dito sa kanin, hahalo, hindi mo na makikita yung mga hibla ng mga itlog. Yan, yan. Ayan, ang ganda ng kulay, di ho ba? Tapos haluan natin ng konting vegetables. Corn and vegetables, ayan. Frozen yan. Pero sandali lang, lalambot na kagad yan eh, kasi mainit naman ang kanin. Tapos liliitan na natin yung apoy. Gagawin lang natin dalawang bar. Ngayon ay ilalagay ko na itong chicken. Ayan oh.
Yan, tapos, medyo ibabaon yung chicken. Tapos, ito ay tatakpan natin. Okay? Tapos, iseset ko ng limang minuto. Nakaset siya ng five minutes. Yan, papainitin ko siya kasama yung chicken para yung katas ng chicken ay kakalat dyan sa kanin. Okay, five minutes ho. At ito na ho ang ating inasal at iba pa. Ang sarap nito mga kaibigan, no? Sarap. Okay. So pinakita ko na ho sa inyo kung paano i-prepare ito. At napakasarap po nito. At malinamnam. At ang isa pa ay ubod ng sustansya talaga. Okay, gawa ng turmeric at saka curry. Tapos so, kulay ginto pa siya, ang ganda. Okay, maraming salamat ho. At kung hindi pa ho kayo nagsasubscribe, pakisubscribe lang po at i-click ang notification bell para lagi kayong notified kapag ako po ay nag-post ng panibagong video. Okay, maraming salamat po and God bless you all. Bye-bye!